Hello po mga kaibigan, welcome po kayo sa uh, YouTube channel ko. Magbabahagi naman po ako sa inyo ng mahiwagang dasal at orasyon ng Panginoong Hesus na makatulong sa paggamot sa taong nakakain ng pagkain na may lason. Ang orasyon na ituturo ko sa inyo ay sambitin po ninyo ito ng tatlong beses at ihip ng pakros sa isang basong tubig na maaligamgam at ipainom po ninyo sa taong nalason. Para magiging malakas ang orasyon na gagamitin po ninyo, magsindi po kayo ng isang kandilang puti sa inyong altar at magdasal kayo ng isang Ama Namin, isang sumasampalataya sa Ama, isang Aba Ginoong Maria at isang luwalhati sa Ama. Ito po ang dasal sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang parereto at maghukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggang. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kami ay mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggang. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Isunod po ninyo ang poder, bakod at balabal ng Santo Cristo. Sambitin po ninyo ng tatlong beses. Credo esum, Christum Padition, Palium tum tumitam, Tama Espiritu Santo.
Jesus Cristo, Crucem Crucam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu, Abisan, Abisin, Abituin, Abelom, Reina Tetom, Deus Examinarau, Am Pilam Guam. Credo Esum, Christum Padition, Palium Tum Tumitam, Tamay Espiritu Santo, Jesus Cristo, Crucem Crucam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu, Abisan, Abisin, Abituin Abelom, Reina Tetom, Deus Examinarau, Am Pilam Guam. Credo Esum, Christum Padition, Palium Tum Tumitam, Tama Espiritu Santo, Jesus Cristo, Crucem Crucam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu, Abisan, Abisin, Abituin Abelom, Reina Tetom, Deus Examinarau, Am Pilam Guam. Sabay ihip ng pakro sa inyong dibdib.
Isunod po ninyo ang panalangin sa Amang Makapangyarihan sa lahat para mabigyan kapangyarihan ang orasyon na gagamitin po ninyo.
Sambitin po ninyo ito ng isang beses. Dios Pater, Dios Heyo, Dios Espiritu Santo, Carberno Señor en vuestro, manto senos rigos del mundo. O Ángel de los Jehová, o soberano Espíritu, que dirigen todos los celos de nuestra vida, diciendo, esta mi humilde, niyo tada líbrame, Señor, de los enemigos, que no lo deseo, y dadme con buena fortuna. Amen. Isunod po ninyo ang orasyon ng Panginoong Hesus na makatulong sa paggamot sa taong nalason. Sambitin po ninyo ito ng tatlong beses. Ito po. Ama na makapangyarihan sa lahat, Jesus Cristo, Olimo, Lilitum, Egom, sa pangalan ng Panginoong Hesus, salvami. Amen. Ama na makapangyarihan sa lahat, Jesus Cristo, Olimo, Lilitum, Egom, sa pangalan ng Panginoong Hesus, salvami. Amen. Ama na makapangyarihan sa lahat, Jesus Cristo, Olimo, Lilitum, Egom, sa pangalan ng Panginoong Hesus, salvami. Amen. Sabay ihip ng pakro sa isang basong tubig na maligamgam at ipainom po ninyo sa taong nakakain ng lason. Pagkatapos, isunod po ninyo ito, sambitin ng tatlong beses. O Angel de los Elohim, O Espíritu Supremo, Alpha y Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos Jehová, conservamos, líbranos de los Peligros que nolo dician. Amen. O Ángel de los Elohim, O Espíritu Supremo, Alfa y Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos, Jehová, conservamos, líbranos de los peligros que dulun dician. Amen. O Ángel de los Elohim, O Espíritu Supremo, Alfa y Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos, Jehová, conservamos, líbranos de los peligros que dulo dician. Amen.
Sabay ihip ng pakrus sa ulo po ng pasyente para ang kapangyarihan ng orasyon ginamit po ninyo sa kanya ay hindi kukupas. Pag lumiit na po ang kandila sa inyong altar, patayin na po ninyo ang apoy ng kandila. Sana makakatulong po ito sa inyo at i-follow naman po ninyo ang aking Facebook page sa Melagro De Santo Cristo at i-follow din ninyo ang aking shop sa Shopee.
At mag-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Panoorin na lang po ninyo ang second channel ko sa YouTube sa Melagro De Santo Cristo two. Baka may magustuhan po kayo na mga halamang gamot na magagamit po ninyo. Paalala lang po, ang mga mahiwagang dasal at orasyon na binabahagi ko sa inyo ay gagamitin lang po ninyo sa kabutihan. Gumagana na ito, hindi na kailangan ng forty-nine days na dasal. Ang kailangan lang, magdasal kayo sa Panginoong Hesus sa gabi bago matulog at pagkagising ninyo sa umaga magdasal din kayo. Mananalig lang sa Panginoong Hesus para lalong lalakas ang mga pagsambit sa mga mahiwagang orasyon na gagamitin po ninyo. Yan lang po, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.